Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
May mga nakagigimbal na kwento mula sa lahat ng mga sinaunang kultura sa iba't ibang panig ng mundo tungkol sa tinatawag na Time Before the Moon. Ito ay tungkol sa paglalarawan ng mga sinaunang tao sa sitwasyon at itsura ng daigdig noong pinakaunang panahon. Inilalarawan ng mga sinaunang tao ang daigdig na nababalot ng hamog, at ang makikita lamang sa mundo ay walang katapusang takip silim. At ang bilang noon ng araw sa loob ng isang taon ay 288 lamang. At makalipas ang mahabang panahon, bigla na lamang dumating ang buwan malapit sa daigdig. At dahil dito ay mabilis na nagbago ang kondisyon ng mundo. Kasabay rin nito ang pagbagal ng takbo ng oras at panahon. Mula sa pagkakaroon ng 288 araw sa loob ng isang taon, ito ay umabot na sa 365 araw. At ayon pa sa kwentong ito, nang dumating ang buwan sa daigdig ay bigla na lamang bumagsak sa kalupaan ang mga tubig mula sa himpapawid. At dahil dito ay nakaranas umano ang buong mundo ng malawakang pagbaha. At sa mga hindi nakakaalam, ang buwan ang siyang dahilan ng pagbaba at pagtaas ng tubig sa daigdig hanggang sa panahon ngayon. Ang kwentong ito ay dokumentado sa mga sinaunang kasulatan ng mga Native Americans, mga Egyptians, at ng mga Sumerians. At ang mga ito ay ang mga pinakaunang sibilisasyon na umusbong sa kasaysayan.